Hello guys! Welcome back sa aking channel, Nanay Susi. Gusto mo bang mag-abroad pero nangangamba ka baka hindi ka makapasa sa medical dahil mayroon ka ng edad o nangangamba ka dahil baka ma-unfit ka sa X-ray or sa ECG? Ako nga pala guys, si Nanay Susi. Nagbibigay po ako ng tips batay sa aking kaalaman at karanasan. Nangangamba ka ba baka hindi ka makapasa sa medical? Ito ang mahalagang tips ni Nanay Susi na kapag nag-medical kayo ay ang pinaka-importante guys, kapag nag-medical kayo ay dapat nasa kondisyon ang inyong katawan. Alam nyo ba guys na ang pagmi-medical ay dapat nasa kondisyon ang inyong katawan. Mag-rest kayo muna sa gabi, dapat nasa tamang tulog kayo. Huwag kayong magpa-medical kapag puyat kayo o pagod kayo dahil maa-unfit to work talaga kayo guys. Dahil naranasan ko na yan. Kapag pagod kayo o wala kayong pahinga, puyat kayo, talagang hindi kayo makakapasa sa ECG. Alam nyo kung bakit? Dahil nga iba ang nararamdaman ninyo sa inyong katawan kapag pagod kayo o puyat. Kailangan kapag nag-ECG kayo ay nasa kondisyon ang inyong katawan. Kagaya ko noon, puyat ako, galing ako ng probinsya, pagdating ko ng Manila ay nagpa-medical kaagad ako at hindi ako nakapasa sa ECG. Ang finding ng doktor ay barado daw ang ugat ko na dumadaloy sa papunta sa aking puso. Kaya hindi ako nakapasa sa ECG at inirefer nila ako sa ibang hospital. At doon naman sa hospital na pina-check upan ko kung saan nila ako inirefer ay nagpahinga muna ako bago ako pumunta sa hospital. Pagkatapos, nung isalang na ako ulit sa ECG, doon sa hospital kung saan ka inirefer ay i-ECG ka ulit. Nung isinalang na ako sa ECG, ay dalawang beses nila ako paulit-ulit na in-ECG dahil nga gusto nilang siguraduhin kung totoo yung unang finding sa akin na barado ang ugat ko na papunta sa puso ko kung barado. Nung unang ECG ko, hindi nila sinabi sa akin kung ano ang result. Tapos inulit nila. Ayun, clear, clear yung ECG. Inulit nila siguro dahil hindi sila maniwala na clear ang ECG ko. Hindi nila alam na bago ako magpa-medical ulit ay nagpahinga ako. Uminom ako ng maraming tubig. Pagkatapos, nagpahinga ako, maaga akong natulog, maaga akong nagpahinga. Pagkatapos kinabukasan ay pumunta na ako sa ECG. Mas maaga ako pumunta kaysa schedule ko para doon sa hospital ay makarest muna ako bago ako i-ECG ulit. Ayun, clear na ang aking ECG. At sa mga namumroblema naman tungkol sa kanilang X-ray na hindi sila nakapasa sa X-ray, kung napanood ninyo ang aking video na paano mag medical na fit to work agad, ito o, ilalagay ko dito yung link niya sa description natin. Yon, i-click nyo lang yon kung gusto ninyong makapasa kay X-ray. Dahil ang tips kong yon ay parang nag-viral siya dahil marami talaga ang nakakapasa doon sa tips kong yon. Sa mga hindi pa nakapanood, i-click nyo lang ang link sa description dahil ilalagay ko yung link niya sa description ko, guys. At sa mga hindi naman nakakapasa sa X-ray, ang payo ko lang ay magpa-X-ray kayo sa ibang X-ray center. Dahil kung minsan nababago ang pagbasa sa ating X-ray. Kung hindi ka nakapasa sa unang X-ray mo, kapag nagpa-X-ray ka ulit, ay doon ka na magpa-X-ray sa ibang X-ray center. O sige guys, yan lang muna ang tips natin ngayon para ito sa mga may edad na na hindi nakakapasa sa ECG o sa X-ray. Sa susunod na tips natin ay pag-usapan natin ang tungkol naman sa mababa ang dugo at iba pang pag-usapan sa medical. O sige guys, yan lang. Maraming salamat!